So, ayan mga master. Ayan, nakapag-set up na ako at maglalagay na tayo ng lure. Magsa-soft bait lang tayo ngayon. Gamit natin tong ano natin. White soft bait plus 6 grams na ano na jig head. Yan. Puti kailangan natin para kitang-kita sa ilalim. Si Jack duda sa ano niya. Duda sa setup niya. Grabe naman kasi tanghali na. Sa bagay, okay na rin pala na tanghali kami pumunta kasi kanina daw daming angler nag-uwian na. So kami na lang. Yun, buti na lang. May gloves ako dito. Napakainit eh. So all set na ako mga master. Testing. Okay, pwede. May huli agad oh, basura. Ayan, so si Jack nagsiset up pa. Ako, okay na ako. Ready na ako pumukol. Baka mabasa yung helmet natin. So ayan mga master. Siyempre lock natin. Ganito. Alright. All goods na. So ayan na nga. Testing. Huwag sana sumabit ha. Tingnan natin kung makakachamba na tayo dito. Makakachamba tayo. Ang lalakas ng alon. Pwede, pwede. Uy. Lalim oh.
Babato naman ng malayo. Tingnan natin kung makakachamba tayo. Lalakas ang alon eh. Hoy! Fishing pa. Marami nitong lapu-lapu. Lapu-lapu ang kakagat yan. Aray ko. Aray ko. Buhol agad. Aray ko, buhol. <clears throat> Uy! Strike! <laughs> Ay, sumiksik sa bato. Strike, sumiksik sa bato. Ayun. Ah! <laughs> Ang laki. <laughs> 1-0. <laughs> Chamba mga master, oh. Sabi na sa inyo eh, nandito lang ang mga lapo-lapo. <clears throat> Recording ba? Okay, recording oh. Jack! Ah! <laughs> Good size, mga master. Okay, so 1-0 na tayo. Kain na kain niya eh, oh. Ano ba yan? Gutom na gutom, lunok na lunok.
Baka makawala pa to eh. <laughs> Ah, laki oh. Meron na tayong pang pre, meron na tayong pang ulam.
One, sorry. Oh, talakasan mo.
Laki, di ba? Oh. Ang mga master, dyan lang sa gilid-gilid yun eh. Siyempre may yelo tayo. Ano, ayan oh. Aray! Aray ko, natinik ako. Dugo.
Sakit na. Ano mo?
Yan talaga. Kasi mga professional tayo eh. Normal lang yan.
Buli mo, we.
<laughs>
Ay, hindi na ako marunong mag-bull.
Ano ba yan? Ay, hindi ganyan ang buhol pag ano.
Kaya nga, bully mo ba?
Teka, teka. Daming dugo oh. Tala nga. Tuturuan kita magbuhol, Jack, pang professional. Putulin mo, teka lang. Kunin mo yung ano ko dito, yung gunting dito sa babang baba. Sara mo. Ito pang pro na buhol, Jack. Pag ano, pag ganito, leader line to ano, hindi siya ginaganyan. Ganito ang pagbuhol niya, no. Ganyan mo. Ganyan mo yan.
Oo, ganyan.
Ganyan. Tapos, ito leader line. Ganyan mo. Tapos, 6 na buhol.
Ito, nakalimutan ko na magbuhol eh. <laughs>
Ilan na ba? Natusok pa ako ng lapu-lapu, gumanti. Yan. Pagkabuhol mo niyan, hilahin mo ng ganyan. Hilahin mo muna.
Kaya kung lang natin buhol.
Yan. Pag nabuhol mo na yan, hilang ganyan. Dito ka naman sa main line, kabila. Bubuhol ka ulit ng ito kahit 8, kahit 10, pwede ito. Pero lapu-lapu lang naman. Eh, ano.
Ano, kaya baka bakoko. Maraming ano, lapu-lapu sa gilid-gilid ngayon sigurado. Walang tubig eh. Nabulabog yung mga lapu-lapu ngayon eh.
Yan. Tapos bubuhulin mo yan, ganyan. Yun na. Ngayon, pag buhol na yan, hihilahin mo ngayon yan, kabilaan. Yan, tapos hila.
Ano, tayo ng mga tali yan.
Pampro yan. Oh. Ah, yung 3 kilong bidbid, hindi kinaya. Hindi, oh, ngayon, oh, di ba?
May buhulan eh.
Tsaka hindi sasabit yan kasi ang maganda yung pagkakabuhol yan.
Tanga ng tanong, mahagis mo kaya to?
Ano ba yan? Adjing yan eh. Panggilid-gilid lang yan. Yan.
Casting, casting.
Asan na yung ano niyan?
Ha? Ay? Ito?
Eh, lapu-lapu lang dito lang sa gilid-gilid, oh.